Kamusta na kayo mga kayami? Maganda tong istorya natin ngayon kaya huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang Ondine. Sa simula ng kwento, isang lalaki na nagngangalang Mateo Bongcales ang makikitang nangingisda sa baybayin ng Ireland. Kahit ilang buwan nang matumal ang isda sa kanilang lugar, patuloy pa rin siya sa pangingisda dahil wala naman siyang ibang hanap buhay maliban dito. Makalipas nga ang ilang oras na paglalatag ng lambat ay sadyang matumal pa rin ang isda sa araw na iyon. Sa hindi naman inaasahang pagkakataon, habang hinahango ni Mateo ang natitirang lambat ay nakahuli siya ng isang napakalinamnam na babae. Sana all! Nang makita niyang gumagalaw pa ang babae, hindi siya nagdalawang isip na tulungan ito sa pamamagitan ng CPR. Kung yung mga kayami ko yan, hindi lang bibig ang sisipsipin nila dyan. Joke lang. Nagkamalay rin kaagad ang babae ngunit makikita sa itsura nito ang labis na pangamba at pagkabahala. Sinubukan pakalmahin ni Mateo ang babae at sinabing dadalhin niya ito sa ospital para masiguro ang kanyang kaligtasan. Subalit sa halip na mahimasmasan ay mas lalo pang nakaramdam ng takot ang babae. Tinangkapan ng babae na tumalon ulit sa dagat na para bang ayaw nitong magpakita sa maraming tao. Isinama niya ang babae sa isang karaban na tinutuluyan noon ng namayapa niyang ina. Binanggit ni Mateo na mapag-isa sa buhay ang kanyang ina, kaya nasisiguro niya na walang ibang taong pupunta doon maliban sa kanila. Sarap nun. Sandali silang nagkwentuhan, tapos ay umalis na rin si Mateo dahil may kailangan pa siyang asikasuhin. Dumiretso si Mateo sa bahay ng dati niyang asawa na si Mura upang sunduin ang kanilang anak na nagngangalang Ani. May malubhang karamdaman si Ani at si Mateo ang nag-aasikaso sa mga pangangailangan nito sa ospital. Ito ang dahilan kung bakit nagsusumikap siya sa pangingisda kahit matumal ang kanyang huli. Habang isinasagawa ang dialysis ni Ani, sinabi ng bata na nais nitong makarinig ng kwento. Ikinuwento naman ni Mateo ang tungkol sa nangyari sa kanya sa dagat, subalit pinalabas niya na isa lamang itong kwento mula sa libro. Tinanong ng bata kung isa bang selkie ang nahuli ng mangingisda. Hindi naman pamilyar si Mateo sa salitang selkie, kaya tinanong niya ang bata kung ano ang ibig nitong sabihin. Ipinaliwanag ni Ani na isa itong uri ng nilalang na nakatira sa dagat. May katawan nito na parang isang sea lion, subalit kaya rin nilang magpalit ng anyo na katulad sa tao. Mahusay din daw umawit ang mga selkie at merong kapangyarihan ang kanilang mga tinig. Parang sirena sa mga Pinoy kumbaga. Bigla tuloy napaisip si Mateo kung isa ba talagang normal na tao yung babae na tinulungan niya kanina. Maya-maya ay natapos na rin ang dialysis ni Ani. Pinagpahinga muna niya ang bata tapos ay inihatid na niya ito sa bahay ng dati niyang asawa. Pagbalik ni Mateo sa isla kinabukasan, naabutan niya ang babae na kumakanta sa tabing ilog gamit ang ibang lengguwahe. Hindi ito maintindihan ni Mateo kaya dumiretso na lamang siya sa bangka para maghanda sa pangingisda. Habang inaayos niya ang bangka, lumapit ang babae at sinabing nais daw nitong sumama sa kanya. Nung una ay tumatanggi si Mateo, subalit nakiusap sa kanya ang babae kaya napilitan na rin siyang isama ito sa pangingisda. Habang nasa laot sila, tinanong ni Mateo kung saan natutunan ng babae ang awitin na kinakanta nito kanina. Sumagot ang babae na hindi na daw niya maalala kung saan niya unang narinig ang awitin na iyon. Muling nagtanong si Mateo kung naaalala ba ng babae ang kanyang pangalan. Sinabi naman ng babae na tawagin na lang siya ni Mateo sa pangalang Annabel Baradi.
Iyami, sinimulan ng hanguin ni Mateo ang mga trap ng lobster na inihulog niya kanina. Subalit katulad ng mga nakaraang araw ay sadyang matumal pa rin ang kanyang huli. Habang hinahango niya ang natitira pang trap ng lobster, kinanta ni Annabel ang awitin na kinakanta niya kanina sa ilog. Halos hindi naman makapaniwala si Mateo dahil nang magsimulang kumanta si Annabel ay biglang nagtuloy-tuloy ang kanyang huli. Sa loob nga lang ng ilang oras ay napuno na nila ang lagayan ng mga lobster. Dahil sa nangyari na iyon ay unti-unti nang naniniwala si Mateo na nagmula talaga sa dagat si Annabel. Basta may bell talaga sa pangalan, siguradong may malaking palikpik yan. Sa sumunod na araw, sinundo ni Mateo sa eskwelahan ng kanyang anak at pagdating niya doon, pinilit siya ng bata na magkarera daw silang dalawa pauwi sa bahay gamit ang kanyang motorized wheelchair. Pinagbigyan ni Mateo ang kahilingan ng bata at habang nasa daan sila, sinabi ni Annie na ipagpatuloy ni Mateo ang kwento tungkol sa mangingisda. Ikinuwento naman ni Mateo ang tungkol sa nangyari kanina. Sa tuwing kumakanta daw ang babae na iyon ay maraming nahuhuli ang mangingisda na para bang may kapangyarihan talaga ang boses ng babae. Pagdating nila sa harap ng bahay, pinapasok na niya sa loob si Annie tapos ay dumiretso na siya sa karaban upang dalhan ng pagkain si Annabel. Malakas naman ang pakiramdam ni Annie na may itinatagong lihim ang kanyang ama. Dahil dito ay palihim niya itong sinundan gamit ang kanyang motorized wheelchair. Napakaangas naman ng wheelchair na yon. Pagdating ng bata sa karaban, nakita niya mula sa bintana ang kanyang ama na may kasamang babae. Nasisiguro na niya ngayon na hindi galing sa libro ang kwento ni Mateo sa kanya. Matalinong bata. Matapos matuklasan ni Annie ang sikreto ng kanyang ama, dumiretso ang bata sa library para pag-aralan ng kwento tungkol sa mga selkie. Nung araw din na iyon, nagtanong si Mateo kung hanggang kailan mananatili doon si Annabel. Mabilis na tumugon ng babae na nakadepende ito kay Mateo. Sinabi naman ni Mateo na pwede raw manatili doon si Annabel habang buhay. Ganun sana. Dahil nga sa narinig, halos kumatas ang lansa sa loob ng mamula-mulang hasang ni Annabel. Kilig na kilig, kumbaga. Kinabukasan habang may inaasikaso sa bayan si Mateo, palihim na pinuntahan ni Annie ang karaban upang tingnan ang babae. Pagdating niya doon ay naabutan niyang naliligo sa dagat ang babae na talaga namang parang isang sirena na punong-puno ng vitamin C ang buong katawan. Iyami, napagtanto kaagad ni Annabel na anak ni Mateo ang bata kaya hindi siya nagdalawang isip na lapitan ito. Bigla namang nagtanong si Annie kung nasaan ang katawang isda ni Annabel. Natawa na lang si Annabel at sinabing hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin ng bata. Dito nga ay nagkwento si Annie tungkol sa mga nabasa niya sa libro. Kapag napunta daw sa lupa ang mga selkie, nawawala ang katawang isda nila at hindi sila makakabalik sa dagat hanggat hindi nila ito nahahanap. Kung nais naman daw manirahan ni Annabel sa kalupaan kasama ni Mateo, kailangan nilang ibaon sa ilalim ng lupa ang katawang isda ni Annabel para manatili sa kanya ang katawang tao niya. Dahil sa katalinuhan ng bata ay nalibang si Annabel sa kanilang kwentuhan. Hinalikan niya ito sa pisngi at sinabing magkwentuhan ulit sila sa susunod na araw.
Nung araw din na iyon ay muling isinama ni Mateo si Annabel sa pangingisda. Isang grupo ng Coast Guard ang dumaan sa kanilang harapan kaya biglang nagtago si Annabel na parabang ayaw talaga niyang magpakita sa mga tao. Nang makaalis ang mga ito ay nagsimulang maglatag ng lambat si Mateo habang kumakanta naman si Annabel sa gilid ng bangka. Katulad nga ng nakaraan ay marami na naman silang nahuling isda sa loob lang ng ilang oras. Nagtataka din si Mateo dahil nakahuli sila ng maraming salmon kahit hindi naman ito panahon. Habang inaayos ni Mateo ang nahuli nilang isda, nilapitan sila ng mga Coast Guard kaya mabilis na nagtago si Annabel sa ilalim ng bangka. Nang makita ng dalawang officer ang mga nahuling salmon ni Mateo, nagsimulang maghinala ang mga ito na gumagamit si Mateo ng iligal na lambat. Habang sinusuri nila ang mga lambat ni Mateo ay natagpuan nilang nagtatago si Annabel sa ilalim ng bangka. Ipinaliwanag ni Mateo na hindi naman ipinagbabawal sa kanilang lugar ang pagsasama ng babae sa bangka. May mga pangangailangan din daw ang mga mangingisda na hindi kayang ibigay ng isda sa kanila. Nga naman, umalis rin kaagad ang dalawang officer dahil wala naman silang nakitang iligal na kagamitan sa bangka ni Mateo. Matapos nilang maibenta ang mga nahuling isda, dumiretso sa bayan ng dalawa upang bumili ng mga bagong kasuotan ni Annabel. Nakasalubong naman nila sa bayan si Annie gamit ang napakaangas na wheelchair nito. Ipapakilala sana ni Mateo si Annabel sa bata nang bigla na lang sinabi ni Annie na magkakilala na daw silang dalawa. Labis itong ikinatuwa ni Mateo at dito nga ay masayang namasyal ang tatlo na parang isang pamilya. Hindi nga nagtagal ay lalo pang naging malapit ang kalooban ng bata kay Annabel. Isang araw, isinama niya ang bata sa tabing dagat upang turuan itong lumangoy. Doon nga ay masayang nagtampisaw sa tubig ang dalawa na talaga namang punong-puno ng bitamina ang bawat eksena. Yummy nun! Bago sila umahon sa tubig, may isang tumpok ng damong dagat ang sumabit sa mga paa ni Annabel. Kinuha niya ang mga damo na para bang alam niya kung ano ang nasa loob nito. Naisip naman ni Annie na nasa loob ng damo na iyon ang katawang isda ni Annabel. Kaya sinabi ng bata na kailangan nila itong ibaon sa ilalim ng lupa para makasama pa nila si Annabel ng mas matagal. Dumiretso ang dalawa sa isang abandonadong taniman, tapos ay dito nila ibinaon yung bagay na nakuha nila kanina sa dagat. Sinabihan ni Annabel si Annie na sikreto lamang nilang dalawa ang tungkol dito. Masaya namang sumang-ayon ng bata at nangakong hindi niya ito sasabihin kahit sa kanyang ama. Pagkahatid ni Mateo sa bata ay dumiretso na sila ni Annabel sa karaban. Pagdating nila doon ay nagsimulang magkwento si Mateo tungkol sa kanyang buhay. Pareho daw silang lulong sa alak ng dati niyang asawa na si Mura. Dahil nga sa pagiging wasalak nilang mag-asawa, napabayaan nila ang pag-aasikaso kay Annie hanggang sa magkaroon na nga ng double kidney failure ang bata. Simula noon, tumigil na sa pag-iinom si Mateo upang kahit papano ay may isang magulang si Annie na mag-aalaga sa kanya. Tama yon. Hindi naman nagustuhan ni Mura ang pagbabago ni Mateo dahil dito ay madalas na silang mag-away hanggang sa tuluyan na nga silang naghiwalay. Labag man sa loob niya na mapunta kay Mura ang kustodiya ni Annie, wala na rin siyang nagawa dahil korte na mismo ang nagdesisyon tungkol dito. Palagi daw kasing wala sa bahay ang mga mangingisda kaya hindi rin niya matututukan ang pag-aalaga sa bata. Nilapitan ni Annabel si Mateo para paggaanin ang kalooban nito.
Walang ibang tao sa bahay na iyon kaya alam na nating lahat ang susunod na mangyayari. Ayun na nga, tuluyan ng pinakaliskisan ni Annabel kay Mateo ang napakalapad niyang tilapia hanggang sa maglaway ang mapupulang hasang nito na talaga naman. Iyami. Sa sumunod na araw, nilapitan si Mateo ng misteryosong lalaki at nagtanong ito tungkol kay Annabel. Nagmamadali naman si Mateo ng mga oras na iyon kaya hindi na niya pinansin pa ang lalaki. Habang nasa ospital si Mateo at ang kanyang anak, pinuntahan ng misteryosong lalaki ang kinaroroonan ni Annabel. Mabuti na lang at nakita agad ni Annabel ang paparating na sasakyan kaya nakatakbo siya palabas ng karaban at nakapagtago. Nang matapos ang dialysis ni Annie, inihatid ni Mateo ang bata sa bahay nila Mura, subalit walang tao doon. Hinanap ng mag-ama si Mura at natagpuan naman nila itong naglalaro ng bilyar habang tumotoma. Ganun sana. Sinubukang kuhanin ni Mateo ang susi ng bahay para makauwi na si Annie sa kanila. Subalit ipinagpilitan ni Mura na mananatili doon ang bata hanggat hindi pa sila tapos tumoma ng stepfather ni Annie na nagngangalang Dodoy. Salbahing nanay talaga. Bago pa man uminit ang diskusyon ay lumapit na ang bata sa kanila at sinabi nito kay Mateo na ayos lang siya doon. Mabuting bata. Pagbalik ni Mateo sa karaban, naabutan niyang nakasabog ang lahat ng kagamitan kaya dali-dali niyang hinanap si Annabel. Nang matagpuan ni Mateo si Annabel sa tabing ilog, tinanong niya kung sino ang misteryosong lalaki na iyon. Sumagot si Annabel na ang lalaki na iyon ay ang Selkie na kanyang asawa. Binanggit ni Mateo na ayon sa libro ay pwedeng humiling ng isang bagay ang mga Selkie. Bakit hindi daw hilingin ni Annabel na mawala ang misteryosong lalaki na iyon? Sumagot naman si Annabel na mas gusto niyang gamitin ang kanyang kahilingan para sa ikabubuti ng kalusugan ni Annie. Nung gabi rin na iyon, habang papauwi sila Mura ay aksidenteng nabangga ang kanilang sinasakyan. Mabuti na lang at nakasuot ang seatbelt ni Annie kaya nagtamo lamang siya ng kaunting sugat. Sa kasamaang palad ay malubhang nasugatan si Mura at tuluyan namang nadedo ang kanyang jowa na si Dodoy. Nang malaman ni Mateo ang tungkol sa aksidente ay dali-dali silang nagtungo sa ospital. Pagdating nila doon, naabutan niyang dinadala ng mga doktor si Annie papunta sa operating room. Ipinaliwanag ng doktor kay Mateo na nakarehistro ang stepfather ni Annie bilang kidney donor nito. Nagkataon naman na magkamatch ang kanilang kidney kaya isasagawa na daw nila ang operasyon hanggat sariwa pa ang pagkadedo ni Dodoy. Hindi tuloy mapigilang makonsensya ni Mateo. Nagkatotoo nga yung kahilingan ni Annabel na bumuti ang kalusugan ni Annie. Subalit naging kapalit naman ito ang buhay ng jowa ni Mura. Parang naniniwala na rin ako na sirena talaga si Annabel. Sa kabila ng lahat ng nangyari, labis pa rin ang kaligayahan ni Mateo matapos ang matagumpay na operasyon ng bata. Habang naglalakad naman sa hallway si Annabel ay nasalubong niya doon ang misteryosong lalaki. Makikitang nagtamo rin ito ng maraming sugat dahil siya pala ang nakabanggaan nila Mura. Galit na kinausap ng lalaki si Annabel gamit ang ibang lengguwahe. Sumagot naman si Annabel na wala sa kanya ang hinahanap ng lalaki kaya bumalik na lamang ito sa kanilang pinanggalingan.
Makalipas ang ilang araw, tumungo sila Mateo sa tabing dagat para isaboy doon ang mga abo ng jowa ni Mura. Nakukonsensya pa rin si Mateo sa nangyari kay Dodoy kaya humingi siya ng kapatawaran kay Mura. Sumagot naman si Mura na walang kasalanan si Mateo sa nangyari. Hindi na rin daw niya kayang alagaan ng bata kaya ibinigay na nito ang kustodiya ni Annie kay Mateo. Tama yon. Matapos ang funeral ni Dodoy, dumiretso silang dalawa sa isang resto bar dahil nais daw tumoma ni Mura. Dahil naman sa dami ng iniisip ni Mateo, nagtuloy-tuloy ang tagay niya ng lambanog hanggang sa tuluyan na nga siyang nilamon ng espiritu ng alak. Sinamantala ni Mura ang pagkakataon na siraan si Annabel kay Mateo habang wala ito sa katinoan. Sinabi ni Mura na pagkatapos ng sunod-sunod na swerte, baka puro kamalasan naman ang ibigay ni Annabel sa kanila. Alisin na daw ni Mateo si Annabel sa kanyang buhay bago pa ito tuluyang magdala ng kamalasan sa kanilang mag-ama. Dahil nga sa labis na kalasingan, hindi mapigilang mapaisip ni Mateo na pwedeng magkatotoo ang mga sinabi ni Mura sa kanya. Muntik na rin mapahamak si Annie sa nangyaring aksidente, kaya may posibilidad talaga na magdulot si Annabel sa kanila ng kamalasan. Habang lango sa alak ay pinuntahan ni Mateo si Annabel para kumprontahin. Tinanong ni Mateo kung bakit ginugulo sila ng asawa ni Annabel. Iginiit naman ni Annabel na hindi talaga niya asawa ang lalaki na iyon. Sinubukan din niyang ipaliwanag kung bakit siya napunta doon sa lambat, subalit hindi na siya pinapakinggan ng lasing na si Mateo. Galit na sinabi ni Mateo na ibabalik na niya si Annabel sa dagat na kanyang pinagmulan. Inihinto ni Mateo ang bangka sa isang abandonadong lighthouse. Pagdating doon ay sinabihan niya si Annabel na huwag na ulit magpapakita sa kanilang mag-ama. Labis na nasaktan ang kalooban ni Annabel sa mga salitang binitawan ni Mateo. Halos hindi siya makapaniwala dahil sa kakaibang ikinikilos nito. Sa kabila nito ay mas pinili na lang ni Annabel na manahimik at hindi na siya nakipagtalo pa kay Mateo. Wala talagang naidudulot na maganda ang labis na pagkonsumo ng alak. Kinabukasan, nakita si Mateo ng isang pastor habang natutulog siya sa itaas ng puno. Ginising siya ng pastor tapos ay nagtanong ito sa kanya kung bakit bumalik na naman siya sa pagiinom. Sumagot si Mateo na puno ng paghihirap ang kanyang kalooban kaya hindi na niya malaman kung ano ang dapat gawin. Sinabi naman ng pastor na mahirap talagang makamtan ang tunay na kaligayahan. Kailangan mo muna itong ipaglaban at paghirapan bago mo ito makuha. Bigla tuloy nahulasan si Mateo dahil sa lalim ng mga salita na binitawan ng pastor sa kanya. Nung araw din na iyon ay sinundo na ni Mateo si Annie sa ospital upang doon na ito magpagaling sa kanilang bahay. Hinahanap ng bata si Annabel kaya nagsinungaling si Mateo na bumalik na sa dagat si Annabel dahil meron itong kailangan asikasuhin. Habang nanonood ang bata, tumugtog sa telebisyon ang awitin na kinakanta ni Annabel. Nagmula sa Iceland ang banda na tumutugtog kaya iba ang kanilang lengguwahe. Dito na nga napagtanto ni Mateo na isa talagang normal na tao si Annabel at hindi isang maalamat na selkie. Dali-dali niyang pinuntahan ang lighthouse kung saan niya iniwanan ang kawawang babae. Pagdating doon ay naabutan niya si Annabel na nakahiga at halos wala ng lakas para tumayo. Tinanong ni Annabel kung bakit siya binalikan ni Mateo. Sumagot si Mateo na narinig niya mula sa telebisyon ang awitin na kinakanta ni Annabel. Alam na daw ngayon ni Mateo na isa talaga siyang normal na tao.
Dito na ipinagtapat ni Annabel kung papaano siya napunta sa lambat. Isa pala siyang tagapagdala ng ilegal na droga mula sa bansang Romania. Kasama din niya sa paghahatid ng kargamento ang misteryosong lalaki na nagngangalang Vladimir. Nung araw na nakuha siya ni Mateo sa dagat ay naghahatid pala sila ng droga ni Vladimir papunta sa Ireland. Subalit nahuli sila ng mga Coast Guard kaya pinilit siya ni Vladimir na sumisid sa karagatan kasama ng kargamento. Hindi naman siya marunong lumangoy kaya tuluyan na rin siyang lumubog sa ilalim ng tubig at dito na nga siya aksidenteng napasok sa loob ng lambat ni Mateo. Dahil sa kwento ni Annabel ay lalong nakonsensya si Mateo sa nagawa niya sa babae. Muli niyang isinama si Annabel pabalik sa kanyang bahay. Subalit pagdating nila doon ay sinalubong sila ni Vladimir at ginawa nitong hostage ang bata. Nagbanta si Vladimir na sasaktan niya ang bata kapag hindi inilabas ni Annabel ang kanilang kargamento. Hindi naman nagdalawang isip si Annabel na ituro ang kinaroroonan nito. Pagdating nila sa lugar, nagalit si Vladimir sa kanila dahil wala naman doon ang kargamento na kanyang hinahanap. Sa takot ng bata na baka saktan talaga ng lalaki si Annabel, ipinagtapat niya na inilipat niya ang katawang isda ni Annabel sa loob ng lobster trap ni Mateo. Walang kamalay-malay ang bata na ipinagbabawal na droga pala ang nasa loob ng bag na iyon. Lumipat ang eksena sa bangka kung saan isa-isang hinahango ni Mateo ang mga trap niya ng lobster. Nakatutok ang boga ni Vladimir kay Mateo kaya wala silang magawa kundi ang sumunod sa inuutos nito. Naalala naman ni Annabel na hindi rin marunong lumangoy si Vladimir kaya nakaisip siya ng plano kung paano sila makakaligtas. Bigla niyang hinila ang lubid na tinatapakan ni Vladimir na naging dahilan para mahulog ito sa tubig. Kahit humihingi ng tulong sa kanila si Vladimir, hinayaan lang nila itong lumubog sa tubig hanggang sa tuluyan na nga itong maging syokoy. Sa huling eksena ng palabas, makikitang pinakasalan ni Mateo si Annabel at namuhay nga sila ng masaya na para bang walang nangyari. Yung direktor lang ang nakakaalam kung paano sila nakahuli ng maraming salmon habang kumakanta si Annabel. Laging tatandaan na hindi lahat ng babaeng nagmula sa dagat ay mga sirena. Yung iba drug dealer lang. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po!